Ayan, mga lalabs, magluluto tayo sa loob ng tindahan mismo. Dahil ngayon po ay napakalakas ng bagyo, napakalakas ng hangin, napakalakas po ng ulan, sobra pong lakas. At ayan nga po, oh, natanggal na po ang aming sa taas, yung kasi may natulo dyan, nilagyan po namin sa ibabaw. Ay, ayun, naalis na rin po. Ay, ngayon, inabot na ako ng gabi habang nagluluto tayo ng chicken. Ayan. Kala ko po kasi walang bibili kanina. Unti-unti lang ako nagluto. Dahil nga bumabagyo ay baka walang bumili. Aba, ay marami rin palang nagtatanong. Kaya ayan, tuloy-tuloy po tayo nagluto ng chicken kasi sayang din naman talaga kapag hindi mo itininda, o, di ba? Sayang pa, o. Bumabagyo nga, mga lalabs, ay kumikita si Inday at nakakapanghinayang kasi ako'y humilata, magbilang ng patak ng ulan. Ay, napakahirap din po. Ayoko na nag-iisip. Mas maganda pa yung gumagalaw ako para ako'y nalilibang. Ayan, tuloy-tuloy din po tayo nagluluto dyan. Ayan, nilalagyan po natin yung manok ng harina para yan. Yan po may mga ingredients, masarap yan, mga lalabs. At crunchy, crunchy naman talaga at bagong luto. Dahil nga walang mabilhang ibang pagkain, ay di maraming nag-aantay sa atin, mga lalabs. At ito na nga, may luto tayo. Ipapadisplay ko sa aking manugang dahil nga ako'y nagluluto at magluluto pa rin tayo ng kanin. Marami po naghahanap ng kanin kaya nakailang salang po ako ng kanin dyan, mga lalabs. Siguro po nakaapat na kaldero po akong kanin dahil pag bumili po ng manok, naghahanap po sila ng kanin. Kaya ayan, talagang paspasan si Inday kahit nabagyo. Talaga namang sige, go, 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 sayang. Babayad din ng ating mga ibang expenses, mga lalabs. At ito na nga, kukunti na yung ating chicken. Paubos na yan, mga lalabs. Oh. Ayan. Kaya napakaganda rin naman, mga lalabs, eh, kahit papaano eh kumita rin tayo kahit umuulan. Nako. Dahil nga pag walang kita, aba, ay marami tayong babayaran.
At ito na nga, mga lalabs, yung aking damit dyan ay pantulog na dahil nga bumabagyo. Siyempre, alam ko wala nang bibili dahil malakas ang hangin, malakas ang ulan, walang lalabas. Aba, ay talaga marami po naghahanap ng pagkain dahil nga sila ay walang, siguro eh, kala hindi ganun nalalakas ang ulan, kaya hindi nakapag-prepare sila. Ayun, nasabi ko ng mga lalabs. At ayan na nga. At may pumakyaw pa nga ng ating chicken dyan, mga lalabs. Ayan. At may tagasukli tayo dyan. At ayan din ang aking manugang at aking dalaga. Yan ang aming dalaga at ang aking manugang. Ayan. Tulong-tulong po tayo dahil nga masarap tulong-tulong, hindi gaano nakakapagod. O, ngayon, naikwento ko lang naman, mga lalabs. Charot! Di ba kasi pag din ang aking mga kasama dyan. Ayan si Tate, papakyaw po yan ng chicken dahil ibibigay niya sa mga boarding. Nagbo-board sa kanya, mga lalabs. Siguro meron po siyang paupahan na bahay. Kaya ayan na lang ang aking chicken, naubos na. At ayan po, panibagong luto ko po yan. Ayan, pwede display ko na sa aking manugang. O, di ba kasi pag din ang aking manugang, kaya ayan.
Ingat-ingat po tayo dahil po masama ang panahon, grabe. Pero ngayon po uminit na, mga lalabs. Kaya nga ng aking manugang yung ilaw, yung kandila dyan sa loob ng istante para hindi siya mamatay dahil malakas pa rin ang hangin ng gabing-gabi na yan, mga lalabs. Siguro mga alas 7 na yan ng gabi. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po tayo dyan. Kasi nakakapanghinayang din naman ay higa ka lang din naman ay di mamaya humiga ka na at matulog, o di ba? At least kahit papaano may pumasok tayong income. May pambayad na tayo sa mga ibang bayaran or pambili natin mga paninda, o di ba, ganun lang yung mga lalabs. Naikwento ko lang, charot. At ayun, mga lalabs, umaga naman, pupunta naman tayo sa kabilang bayan. Ito na ako sa biyahe. Magtitinda naman tayo dun, mga lalabs, dahil mainit na. Ayan, nagtumingin ako sa mga paligid ko habang nasa biyahe. Maraming mga natumbang saging, mga puno. Ingat po tayong lahat. Thank you so much. Thank you for watching. Bye!